Mapping mo muna.
Ah, so, andito tayo sa may Bayugan, no? Bayugan.
Mm.
Agusan. Ngayon, ah, binakho nila to. Kung titignan natin yung layer ng lupa, ano, may charcoal, ayun, no? Charcoal yan eh.
Mm-hmm.
Yan, no? Yung mga itim na yan. At saka yung buhangin niya, hindi normal. Ito mga to, parang ano, ito yung mabilis maano eh. Parang buhangin sa sapa.
Oo, oo, oo.
Ayan, no? So ito, nasa topsoil.
Yeah.
Siya ang topsoil niya. Ganyan agad, yan, no?
Mm-hmm.
Topsoil niya.
Mm.
Hindi siya galing, hindi siya normal.
Topsoil, oh.
Malamang, sir, posible to, itong bukid, tignan mo yung terrain.
Oo nga, oo nga.
Bali, ibig sabihin bali, ba kita yung buong ano, buong ano, buong palayan.
Kita niya, oo, oo. Palayan, oo. Kasi nung una ito, Chong, tubigan ito.
So pagdating, oh, oh, tubigan yan eh.
Oo, malaking tubig.
Malaking tubigan.
Pumapasok yung ano, yung pwede barko, yung maliliit.
Hmm.
Oo.
Oh, kung titignan, sabi ni sir, dito daw nagkampo yung Hapon before.
Yeah.
Kaya dito sa may lugar na to.
Huwag mo lang ipakita ang mukha ko, ha.
Kung titignan natin yung, wag mo tingnan. Kung titignan natin yung terrain,
Kaya baka sabihin ni Ruby, puta, ba't umabot ka dyan?
tignan natin yung terrain yan, oh, kitang-kita bali.
Yeah, correct. Yeah.
Ngayon, para sa amin, para sa amin, siyempre engineer siya. Alam niya yung kung ano yung lupa ng soil na uh, kung anong klase, kung original ba or hindi.
Yeah. Oh, hindi.
Una-una, ang unang layer niya kasi is S one, ibig sabihin buhangin.
Buhangin.
Posible hindi ito galing sa dagat, sa sapa.
Sapa.
Kasi may sapa dyan, malamang dyan nila kinuha yan, may laking sapa dyan ba?
Mm. Mm.
O Agusan River.
Yeah, correct.
Transport nila to, o, kasi pansapa to eh, no?
Oh, correct, correct. Oo.
Ayan. So ngayon, may charcoal din sila nakita doon. Ito, pakita ko. Ah, may bako. Ganda, ready to pipe na. Ayan, no, charcoal yan. Wood yan, no? Wood.
Mm.
Pero charcoal siya, ayan, no? Kitang-kita kasi pag tinanggal siya, hindi siya ma matigas.
Mm.
Oo. Nabulok na ba?
Mm.
Na wood. Tapos ito rin may nakuha sir na ano, di ba? Kayo na mga kahoy.
Mm. Mm.
Tapos yung kahoy na yon, may nakalagay na parang F yata or something engraved na malaking troso.
Mm.
Nandiyan sa, diyan din mismo, sir.
Mm. Oh, dyan mismo.
Tapos may nakuha silang bote, hindi ko napapakita, wala na dito eh. Bote na Japanese bottle na kompleto pa.
Mm.
Ngayon, ganito ang gagawin natin. Kung nandun ako sa baba, nandun ako sa yung pinaka-landscape niya, nasa baba ako, i-mapping ko ah, kasi nakikita ko mag mukhang maganda eh.
Yeah. Mm.
Hindi natin alam kung posibleng man-made yung ano, yung bukid.
Mm.
Parang tinambak lang dito.
Mm. Tinambak talaga. Sobra. Makita mo naman.
Ito, Kung nakatayo ako dito, northeast yan, ibig sabihin tatamaan puno.
Mm.
No?
Yeah.
North. Ibig sabihin norte.
Ang norte.
Nakaikot yung creek dyan, nakaikot ba? Parang ganun ba?
Mm. Mm. Mm.
Oh, so norte, ito yung south, fire element.
Yeah.
Oh. Tapos north and east, and east.
Mm.
Oh, oh, ito northeast.
East. Northeast, oh.
Ito east. Ibig sabihin, lahat nito, itong northeast kasi, kung sa compass code ng Japanese, imperial site yan.
East. Imperial site, yeah. Correct.
Oh, ang ang, ang northeast is na naka forty-five degree ang terrain. Kung galing ka sa baba, paangat.
Mm, mm. Paangat, oh, oh.
Kaya na northeast forty-five degree, ibig sabihin, mataas.
Oh. Mataas.
Mataas ang lugar. Tapos, sa codes ng Japanese, imperial siya, imperial site.
Oo, oh.
Tapos, ang tatamaan niya dun sa northeast, puno.
Puno.
So, posible, itong inaano natin dito, binabako nila dito, is malaking deposit. Malaki.
Mm.
Tingin ko ha. Kasi ang malaking, ang malaking deposit north, northeast tsaka southwest orientation.
Mm.
Yan, dalawang yan.
Oh.
Orientation. Ngayon,
Sani, Sani. Mel, tawagan mo nga si Sani.
naglatag na. Naglatag na ako ng ano, ng rayfinder ko. Yan o.
Ang refinder, oh.
Meron siyang reading.
Mm.
Meron na siyang reading ba? So, nilatag ko kanina, isang ano pa lang. Meron na.
Wala yan, di yan pipick up. Wala yan.
Hindi yan.
Hindi pwede.
So, may reading siya. Nakuha nila sa ano, eight feet.
Yun na ang trap talaga nila, tubig.
Mga bakal parang nakaribits, oh.
Wasyo papa.
Tapos may ano ng bintana nakuha yun, metal, oh. Wood.
thirty-four meters, mabaw.
Ito pa. Medyo nangalawang na talaga siya.
Lalo.
Check natin, hindi lang sixty feet to.
Hindi lang sixty ang lalim.
Hindi lang sixty feet ang lalim. Tingnan natin mamaya. Pero para sa akin, ano ah, parang ano, nakikita ko dito. Terrain pa lang eh. Yung terrain pa lang ba?
Mm.
Yung landscape pa lang ng lugar, ibig sabihin, gawang-gawa, malaki ang nilagay.
Mm.
Mm.
Hindi maliit. Naman naman, oh, wala man lang bukid yun, dito lang mayroon.
Mm.
So magtaka ka. At dito mataas. Ba't doon wala? Eh kung doon nilagay yun, yung item, medyo mababaw.
Oo.
Mukhang to, tinaklang, tinakpan.
Mm.
Mm.
Tinakpan ba? Dito nila binuldos o ano. Dati, yan, tinambakan nila to. Kuha sila na ng lupa dun sa, dito banda sa may ano, east orientation, dyan, dyan. Yung mga baba dyan, yung tambak-tambak nila yan dito.
Mm.
Yan ang napapansin ko ah.
So, ito, may equip po talaga sila. Nung una.
O, equipment sila dito dati.
Mm.
Oo.
Kasi hindi normal yung soil eh. Hindi siya, kasi ang soil ng unang original na lupa, dapat yan mayroon clay.
Mm.
Okay, oo.
But medyo ano ba, matigas.
Oo.
Clay yan eh.
Uma malambot.
Kaya una, ito na oh.
Hmm.
Ayan o.
Masyado malambot.
Malambot masyado to kasi ano to eh. Prone to ano to eh. Bar down.
Oo nga.
Prone to bar down to eh. Ibig sabihin, pag umuulan, mas ano pa yan.
Oo.
May halo na nga to eh. Onte oh. Halong lupa.
At, oo.
May halo na siya oil yan, tapos pinaghalo na ba?
Ang sa analyze ko nga, Chong, parang fifty fifty.
Hmm.
Buhangin fifty, lupa fifty rin.
Buhangin lupa. Lupa. Parang pinagsama ba? Parang, parang hinalo, minix ba?
Pinagsama. Mix. Kaya tinatawag na discourse.
Oo. Kaya disturb siya. Yun lang. Ayan.
Mm-hmm.
Dito tayo. Ito, nakikita ko dito. Ang target mo dito, yung puno, di ba?
Yeah, yeah. Oo.
Diyan na mismo.
Yan na talaga.
Oo, <laughs> diyan. Diyan.
Ayan, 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 yung butas na yun.
Oo, diyan. Yan. Diyan na mismo, diyan, diyan. Yan ang nakikita ko, ah.
Mm.
Papansin ko, ah. Under the tree. Ibig sabihin, lalim.
Mm-hmm.
Posible malaki ba? Malaki yung ano? Malaki ang, oh, malaki ang ano niya.
Butas na. Ang ground niya dati.
Ground niya. Oh, malaki.
Yeah.
Ibig sabihin, sakop niya yon. So, kailangan malaki talaga ang butas.
Mm.
Tingnan natin, ha.
Mm.
Basta dito yung signal na tatamaan niya. Nakikita ko. Ayan, ha. Ah, tandaan ko lang. Ayan, o. Ibig sabihin, sir, gumalaw yun, ano, gumalaw yun locator ko ng naka-X.
Mm. Naka-X, oo.
O, kapag naka-X yan, ibig sabihin, meron siyang energy line papuntang north orientation.
North, oo. Oo.
O, tanong ko, ah. Baba konti. There you go, ito, sakop niya to.
Takot na.
Hanggang doon, sakop niya yan.
Doon.
Kaya yung bote, oh, kita-kita, oh. Ayun ba yun, sir?
Oo.
Ayun na. Ganda. Oh, matagal na to, boss.
Mm-mm.
Japanese bottle. Ibang bote to, ah.
Oo nga.
Hindi siya ano, no? Hindi siya beer na beer, eh.
Hindi.
Hindi, iba talaga, oh.
Tapos, ang yung sa puwet na siya, tingnan mo, Japanese pa rin.
Oh, ito, oh. Yan, oh. Dito yan, dito. Dito yan nakuha.
Oo. Kaya, tingnan mo lupa, mga bardang.
Yung lupa, oh.
Mm.
Ayan. Ulit ako.
Tama, babalik to sir ha. Babalik.
Mm.
Diba?
Mm.
Diba?
Mm.
Sabihin, pag nagayan sir, ayan na yan.
Mm.
Target niya na yan. Ayan mo sir, oh, ang laki oh.
Target na.
Oh.
Oo nga.
Lalakad ako. Oh. Hmm.
Dito talaga.
O, diba? Kunin natin yan dito. Kunin natin yan dito banda.
Target, target. Doon siya magpo-focus ng ano mamaya. Yan. Hindi lang talaga sa gitna.
Ayan. Okay, nakuha ko na sir ha. Ayan oh.
Mm.
Pamarkingan natin.
Lagyan natin ng ano?
O, pwede. Para lang yung lawak, yung lawak ba?
Pumarkingan ng ano, ng stick.
Yung lawak.
Do, do.
Stick ba? Bauna na stick.
Apat lang, apat lang. Okay na.
Pagkuha daw itong stick taas, tapos butangag tila.
Oo.
Di taas, taas pa na. Para matanaw na to.
Wala kong paan, kahoy. Ay, sundang ko.
Mm.
Ito. Temporary na lang siguro muna.
Yan ang trap niya mismo.
Ayan oh. Ay, ito mo. Parang sa gray na ano. Ano yan eh? Buhangin pa rin yan eh.
Mm.
Buhangin yan sir, no?
Buhangin.
Ayan. Tama to, tama to. Yan. Yan, linya niya. Linya.
Wala akong stick.
O, linya.
Yung stick.
Yan, tingnan ko sa taas. Punta ko sa taas. Tingnan ko sa sakupin niya ba yun? Yan. Oh, nasak na to. Yan ang hukayin natin.
Kailangan ko na ng bulldozer yan.
In time. Ha? Natin ha. Gawin ko ano. Ito sir. Subukan natin ng ano. sixty-seven meters ang range.
Yeah.
sixty, sixty meters ang ang ano, ang depth.
Lalim.
O, subukan lang natin kung iikot siya dito sa sixty.
Ang depth. Mm.
Ayan natin ha. Ano. Dahan-dahan.
Malakas talaga ito, no?
Hmm, yun o.
Hmm.
Ang lapad oh.
Naka forty degrees yan, ha?
Hmm. Kaya umikot siya kasi naka ano yan, no?
Ha?
Elevated yan, no?
Mm, mm.
Hmm.
So sa sixty-seven, ikot pa siya. So, mag-down pa talaga tayo, no?
Ayan, tingnan natin scanner, boss.
Oh.
sixty, sixty itong ano ko eh.
sixty.
Nakaset eh.
So, tama itong ginawa ko.
Tama itong ginawa mo, boss. Walang mali dito.
Hmm.
Abante lang kayo dito. Oh.
Yeah.
Abante ba?
Kasama na kasi yan doon, eh.
Tama yan dun eh, babante. Mo, umiikot pa rin siya, oh.
Oo nga.
Dito, umiikot pa rin, oh.
Mas lalo pa sa ibaba, Chong. Lakas yun.
Ah, may detection ka ng diamond, sir.
Hmm. Yan, sir, pinagdududahan namin mga metal, sir, sa kanto. Makita mo sa ano.
Ah, ito, ito, ito. Ito, yung mga linya ba?
Oo, yan, sir.
Ito, ito.
Kapal yan eh.
Na ano lang, nataya ba?
Oo.
Taya na, ito.
Yan. Yan po.
Ito.
Oo po.
Uh, taya lang. Ito, tsaka ito, yun, oh.
Oo.
Kalawang, yun, oh.
Madami yan dyan, sir. Hindi yan natabunan.
Parang metal.
Tayo sa baba, sir. O, tingnan mo yan. Sa baba.
Baka may differential dito dati.
Yan.
Ito, oh. Kaya siya. Baka mga ano lang yan.
Tingnan namin itong taas kasi ayaw.
Ito, umikot sa diamond, no? Umikot sa diamond to, sir.
Oo nga.
Hmm?
Lakas yan.
Ano? Ito, umikot, oh.
Yan, sobrang lalakas niya yan, Chong.
Yan yung dating hukay, sir.
Meron siya konting tubig, oh. Tubod.
Oo.
Hmm.
Gagaling sa ano.
Ang lakas ng sa amin.
Ibig sabihin dito nagsisimula yung signal niya.
Hmm.
Dito.
Tubigan na oh.
Mm.
Ayan, lumabas na siya.
Mm.
Kulay pula.
Mm.
Ibig sabihin, ito, water na yan.
Mm.
Oh, nakababad na sa tubig.
Mm. Pero malaki ito, no?
Hmm.
Mm. Parang isang porsyon ng pala siya, no?
Hmm, ito. Tama yung ano. Tama to, tama lahat ng ano natin. Tama yun.
Perfect.
Dito nga sa kabila.
Sige, sige po.
Kung ano. Ayun, tubig siya.
Mm.
Save ko muna.